One down, six to go. Ano? Nasaan na yung mga hater dyan na nagsasabing talo? Ha? Ano kayo ngayon? Iyak mga Kangkong Nation. Eh, anyway, congratulations mga kaibigan. Melvin Jerusalem na won by uh, knockout mga kaibigan. Second round, grabeng kanan yun mga kaibigan na talagang hilong talilong hindi na makala, na malaman nung si Tamagotchi ba yun, Taniguchi, kung saan na kung nasaan siya mga kaibigan. Well, nako mga idol, uh, sabog po ang G C namin ngayon mga kaibigan at talagang masayang masaya po, lalo na mga kaibigan, syempre si Sir Sean Gibbons para po dito sa buena manong panalo. One down, one down, six more to go <laughs> mga kaibigan. Sorry, nagkakabulol-bulol ako mga kaibigan. And we're very, very happy. Plus mga kaibigan, Valladares and Rene Marcuarto will fight again for the I B F Minimum Weight World Championship. Ito, yung W B O, nakuha na po ni Melvin Jerusalem. And it is a takeover for uh, Filipino dito po sa minimum weight mga kaibigan. At syempre pa, congratulations din sa uh, local promoter uh, nitong si Melvin Jerusalem, sila uh, Boss J C Manangkil, ang Zip Sandman. Congratulations, talagang yan po ang isa sa pinaka uh, talagang masipag at uh, dedicated na local promoter mga kaibigan dito sa Pilipinas na uh, partner po mga kaibigan ni Sir Sean Gibbons. So congratulations po uh, Sir J C Manangkil at sa lahat po ng uh, bumubuo ng team uh, Jerusalem. Congratulations po sa inyo because you made it possible to start a year with this uh, big, big win mga kaibigan, lalo na, na, na nasa teritoryo po ng kalaban. So Melvin Jerusalem, congratulations. At uh, napanood ko yung uh, ano mo din, interview mo, napaka-emotional. Syempre, um, talagang uh, matagal mo nang inaasam ito. So congratulations at sana ay uh, hawakan mo yung titulo na yan ng matagal, uh, Melvin Jerusalem. What a way to start a year, man. What a way to start a year. Uh, simula nung nakaraan mga, ka- mga kaibigan na in-announce na pitong uh, Pilipino ang lalaban for world titles mga idol, eh marami na po talagang na-excite. Syempre yung mga yung mga hindi po tayo masabayan, eh tayo po ay uh, itatry pabagsakin. Pero nasaan kayo ngayon? Ano, asan ang sinasabi niyong matatalo yung mga yan? Matatalo ang Pino, uh, seven Pinoys mga kaibigan kasi wala kayong ibang kilalang boksingero kundi yung laos na. O ano, nasaan kayo ngayon? Mabuhay po, mabuhay mga kaibigan ang uh, ating pong mga Pilipinong boksingero na lalaban pa. One down, six to go. So, uh, you know, Melvin Jerusalem, isa kang inspirasyon dahil sa kabila ng uh, uh, ikaw ang uh, ikaw ang dumayo at uh, talagang uh, uh, pati yung timbang ma- mababa ka dun sa weight limit, uh, tapos sa uh, itong uh, kalaban mo ay uh, di hamak naman na mas maganda yung uh, record, pero pinatunayan mo na walang imposible kapag talaga nasa uh, ikaw ay malakas, mahusay at uh, talagang nasa mga ta- tamang tao ka na nag-oorganisa ng iyong karera. So, man, I mean, I'm so happy. We're so happy. Congratulations, Sir J C. At sa lahat ng Sanman dyan, uh, sa ano po, uh, congratulations sa inyo. More to go. Ilan pa po sa Sanman? Yung Jade Bornea pa, At yung Marlon Tapales, pati yung Reymart Gaballo, O M G, Sanman take over na to. So, woo! Again, mga kaibigan, masaya-masaya kami. One down. Sorry, sorry kasi hindi ko hindi ko maano, no. I'm all over the place kasi masayang masaya kami. One down, six more to go. Iyak, Kangkong Nation. Woo! <laughs> Woo!